Kaya ka siya. Atay.
Ah, nakatulog na sa Venezuela.
Tapos, sure tayo friend in six sky, tapos mag-adventuring ka
Kaya,
Same.
Kung maligsan ka truck, tapos magto sa another world, may isekai ko no.
Hmm, yawa. Astig no.
ah,
Ay, paligsa ka sky truck ma'am.
Ano, an- ano gano?
Ay, sa ta.
Hmm,
Para sa
Anay?
kaya
para sa ano sa sa, sa Mushoku Tensei.
Apas ako, apas ako.
ah,
Para sa Mus- Mushoku Tensei. Sunggaban ma.
hmm, Mushoku Tensei.
Sunggaban ni ma. <laughs> Pag pag na siya, gra- grabe ta ko siya.
Kung gabat truck. Hmm.
Nani yawa.
<laughs> Gagko ra, ra, ra nanay kya. Kaming pagka last episode ay.
Oh, gwapo rin ako.
Astig din no.
Ano ba?
Sunog.
Bungo ka pa sana man ya, mama.
Gwapo ako.
Ha?
Gwapo yung nanay ka to no.
Gwapo ako.
Wag naman katiyan bungo ako.
Pa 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 ano pada pag ano tagabantay ano.
Pati yan ang ante no. Oh, anang ano, yaya.
Ganang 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 gin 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 nga atcha ano yaki.
Ha?
Nyani.
Nabi talaga si Binoy man.
Ay, binimbang nana.
<laughs> Nga yaki.
Bimba, yaya.
Hmm.
Tapos ay ano, nag nagkonga man ano nagkunga.
Good siya tayo basta gwapo ro yaya.
Nyani man.
Ayo, sure, basag ra.
Ay, iya ba? Bini bing raga. Istorya si kaya.
Tapos ay pag pagka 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 season two ay at ato rayon.
Tapos magpatay ka right dragon niya, no?
No to season two to manami siya.
Ng season two.
Naman, may ito pa na.
Wa man.
Naman.
Oh, si ano si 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 Ro, si Roger ag ag, ag ano. Ag tag <laughs> ay. Yan may ginawa di ba mag-istorya man sapat ah.
Sapat, no?
Pero bayag nga ra, istorya ka lang man ay.
<laughs> Sabi masyado mo.
Higko eh.
Masugaba, masugaba ako na ay. Maagto ka lang sa isekai.
Ito lang paanod ni ko siya.
<laughs>
Hindi pwede ron.
Gudwat sakit.
Diba si maging chokoy kita maisekai.
Ay, bulok.
Dapat truck ta kita dapat magpakanggan.
Mo doon tag parang ano yun, tag kulay green kaya nga ano to.
Goblin.
Hmm, goblin kaya. Astig ah, goblin ag.
Hmm, yawa ron.
Abno ra.
Hmm, as di goblin. Tapos, eh, hentay mato na ginamin yun.
Di pa maubos. Di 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 pa na maubos at tamon. <laughs> Yawa.
Sapat.
Makato dapat siya no.
Hmm.
C J kan kasi taga ko to.
Buhay pa to?
Buhi pa man ah.
Guloy na. Ga, pangamuyo.
Hmm, guloy ito. Yes. Yes, ayun dayon yan, no. Makatukan dayon. Tapos maging ano, hero ka rin sa andang world.
Inamo ta.
Alin da yawa.
Hmm.
Bukon.
Bukod doon.
Bukol.
Si John.
Ning tanga.
Bukod.
Si Gabo, ano?
Si Gabo ron.
Ha?
Inamo ta.
Yawa ka din. Din, lente ka.
Ay, babes.
Ako?
Ano ako? Kina mo umangin gago bag.
Hindi na ako.
Tinte ka din.
Bilat inamo ka.
Naghangin. Yo.
Ako abi.
Tapos maghihero ka rin yun, no?
Ano gabulit ba na bumlak.
Hmm, segundo nag.
Tapos
Para
Yawa ta.
mag-asawa mo rin do unga it king.
imaw, gabulit imaw. Gabulit imaw.
Oo, astig.
Hmm.
Yaman-yaman ka rin na na.
Hmm, bing bang all day and night.
Yatigs.
Sulit rin tol.
Sulit na ron.
Noy.
Hindi, bigabi mo.
Noy.
Alin?
Babit na yun.
Alin the solid shala.
Sunog gani?
Hmm.
Sunog jawa. Diyo latak ay na.
Oo, gina ginapakay sunog.
Tagmabolt upay.
Kung
Hey!
Nami gyapon basta mabolt suso.
magdili pa kay side, kung magdi pa kay side mo magbuwang kami.
Pinati ka tingkana karon.
Ano?
Nami ano.
Buli aning ano ron.
Tag mga medium size yan, ano, mga ano.
Abo mo sunog ko ay, kaya kaya pakin na.
Mga C cup.
Hmm.
Hmm.
May buka na nag Dos.
Pilang cup ako eh? Aling cup ako? B cup, A cup na nga be?
A.
Ikap ka eh.
Ano tingin mo ginagamit nila pinay kara?
Ikap shala le.
Hmm, aling cup imo yan?
Rasher.
Alin?
Aling cup imo?
Ice cream cup.
C cup ka?
Cream.
Siya ang kawo siya, ang dad siya.
Ice cream.
Hmm? Aron siya Asher, yung tangang gamit no?
Yawa sa mo, ang kawo ng kimo gud.
Hmm.
Katbonus na to.
Ay, permi ka sa alam ya man kakon ki.
Mo kawo bagay yun.
Aling cup, aling cup nga ni Roma ba ko? G cup,
Bila.
Gcash?
Dapat kawo na yun, dagagad ang buhok.
Malat.
E cup, yo.
Iba.
Sure, sure. Kawo ni sir.
E cup. Yun, alin ka ball, the G cup nga no.
Kaya nay.
Tagbay gurong nakita sa Kalibo, ay lat ina na ta.
Bilat inaw ka tadbawa na
Rolin.
Grabe tat bawo kaya.
Dara.
Lat ina na ta alin mo kataas ay bilat na
Ta tagbakla nga ta, tag nag-attend ka ta.
Bubo na.
bubaw suso kaya.
Baho ta yawa.
Oo, taggamit si Shalom mga suso ginatutok ni
Amat amat ako ko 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 ready ka to taga ko kita ka to taga sa eighty.
Ako nagbawa na tikat
Hmm.
Tag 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 botohan to ah.
yan na.
Tagbakla nga to siya.
Yawa ron igpit ang karon.
Baho. <laughs>
Lat ina.
Yawa. Ano ba haran naging istorya mo Shalom.
<laughs> Yat bawo kaya. Ay bulok taro yun yun. Ay taron.
Buka.
Ngani ba?
Ay jabakaw tara ni mao.
Ako tangawa si Shalom.
Ma.
<laughs> Kadiri tayo tas mag-cosplay tara ni mo no og bilat ina na ta.
Medium ka lang, sir. Ah, sir. Shalom.
Bubo eh dara luma unda.